Naisip ko na nga daw si Brad mo eh. Hindi mo papapatayin.
Nagising ako, nawala yung lamig eh.
Kita mong sanggol pa si
Eh, matindi, nasa likod nagising dahil inuntog sabay-sabay.
May tumalbog kanina.
Sa likod, lumipad. Sabay-sabay sila eh.
Oo, Brad man ba yan?
Sige po, tara po. Ay, ano na po natin? Ayan, naglalabasan na yata. Ayun, tara po.
Tara.
Okay lang po ba? Hindi po namin kayo pinilit ha. Wala po naman pinilit.
Hindi, okay po yun. Ayos po yun.
Sige po. Dito po, sayang naman.
Uy, makapuan!
Bago kay Kuya picture, kayo muna si picture.
Ay, hindi po. Okay na po ako. Wala po akong ano dito. Wala po akong kwenta dito. Baka mamaya itakwil niyo po ako.
Natumba na sis na ako, driver. Ay! Vlogger kasi yun.
Shout out oh.
Nandito po kami sa
Oh, papasok na kami sa loob.
Enjoy na enjoy kami dito ngayon sa KD Rock, guys.
Sulit na sulit ang lakad namin.
Shout out sa Kasiglahan.
Shout out sa lokal ng Southville.
Southville.
Ano masasabi mo sa Conrad, sa driver?
Sa driver, naawa ko doon.
Nandito na
Oh, tuwan-tuwa na sila oh. Nakikita na nila si Kuya. Tagal na inantay. Ilang oras. Nasaan na iba? Ayan, nandiyan na yung inaantay. Ang tuwa oh. Dumating na ang inaantay. Okay. Picture kami kay Kuya Daniel.
Pag-aalala, laging mayroong pag-aaruga sa mga kapatid natin. Yung ating pong pagsasama-sama ay gusto ng Diyos na makita tayo sa kalagayan na tayo po ay laging nagkakaisa at nagtutulong. Huwag natin pabayaan na makakalagpas ang isang araw na hindi maramdaman ng kapatid ang kabutihan ng Diyos sa pamamagitan ng kapatiran. Kung hindi, isang bagay ang ating laging maisaisip, ang pangako ng Diyos, kung tayo ay hindi iibig sa salapi, sabi dun sa 13:5 ng Hebreo, mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi, magkasya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan, hindi kita papagkukulangin, sa anumang paraan, ni hindi kita pababayaan. Alam niyo, para maramdaman po natin yon, yung kapayapaan na yon na nagmumula sa Diyos, isang bagay po yan. Matuto lang tayong maging kontento. Nakikita ng Diyos sa ating mga puso na hindi tayo nang-iinggit, wala tayong masamang kalooban sa kapwa-tao, na masaya tayo kung ano yung ipinagkakaloob sa atin ng Diyos. Sa ating pagsisikap ay nililingap tayo ng Diyos. Mararamdaman natin sa tuwina, mga kapatid, kailanman hindi niya tayo pababayaan, hindi niya tayo pagkukulangin.